Welcome back to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Oo, nabalitaan ko rin iyon. Ayon sa sinabi ni President Bongbong Marcos, P B B M, babalik ang sixty-nine billion pesos na pondo sa PhilHealth sa September twenty twenty-five. Ang halaga na ito ay bahagi ng mga hindi nagamit na pondo mula sa Universal Health Care, U H C, program, at layunin nitong mapalakas ang sektor ng kalusugan sa bansa, partikular na ang PhilHealth, upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga Pilipino pagdating sa healthcare services. Pwedeng magdulot ito ng malaking epekto sa pagpapabuti ng health services, lalo na sa mga hindi kayang magbayad ng mga gastusin sa ospital at mga gamot. Ano sa tingin mo, makikinabang ba talaga ang mga Pilipino mula dito? Sa kabilang banda at sa ibang balita ayon sa mga ulat, inihayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na sixty na bilyong piso sobrang pondo ng PhilHealth ang ibabalik sa ahensya, at karamihan ng pondo ay manggagaling sa mga natipid sa Department of Public Works and Highways, D P W H, matapos magsagawa ng pagsusuri sa kanilang dalawang libo't dalawampu't anim na budget. Narito ang mga mahahalagang detalye. Mga pangunahing punto. Ang sixty na bilyong piso ito ay bahagi ng excess funds ng PhilHealth na dating inilipat sa pambansang kaban ng bayan matapos hindi magamit noong twenty twenty-four. Mula sa nasabing halagang eighty-nine point nine na bilyong piso ng PhilHealth excess subsidies, sixty na bilyong piso ang nailipat sa Treasury at twenty-nine point nine na bilyong piso ang naiwan sa PhilHealth bago pa man magkaroon ng temporary restraining order mula sa Supreme Court. Ang D P W H ay binawasan ang itinakdang budget nito para sa flood control projects, two hundred fifty-five na bilyong piso na projects, bilang bahagi ng pagsusuri, at ang halagang sixty na bilyong piso ay relocation mula sa mga savings sa D P W H. Philippine Information Agency. Bakit ginawa ito? Layunin nito na palawakin ang mga benepisyo at serbisyo ng PhilHealth at mapabuti ang akses sa serbisyong pangkalusugan para sa mga miyembro. Itinuturing ito bilang hakbang laban sa pagpapalipat-lipat ng pondo para sa mga proyektong hindi unang focus o may mga isyu sa transparency, tulad ng mga flood control projects ng D P W H. Kung gusto mong, pwede kong hanapin kung ano na ang magiging epekto nito sa mga serbisyong PhilHealth, at kung paano ito matatanggap ng publiko. Gusto mo gawin yan? At sanay naibigan nyo ang aking video, please like and share, hit notification bell for my new video updates. Thank you.